Ano, bilihin?
Oh, wait lang po.
Hmm.
Pa ako ng papaligo.
Hmm.
Sa lang.
Oo.
Papa lang papaligo, si mama sa likod sa dito.
Oo. Sabi mo, mais po. Oo. Dali mo na.
Ay, oh. Pa, ano bang tsinelas o hindi?
Ah. Magpili na. O tayo.
Sala ba? Papa, sali pa ba o hindi?
Hmm. Hmm.
Oh, marunong na ako.
Tita, gulay. Bili ka. O tayo, dala dala sa loob.
Saan tayo magbablat?
Ah, oo, oo.
Kala ko dito eh.
Ay, doon, ipapatong na ito doon lahat. Gagayakin. Ah, mama mo. O tayo.
Pagsasakay lang dito. Hindi na tayo magbabalat.
Uy, ng camera. Ay, oo.
Ako kukuha ng pabalat ko.
Oh.
Magkano to?
Kinse, kinse. Are, may okra, oh. Mm. Lagi doon sa...
Ang ulo.
O, ito, dala, oh. Are, oh, saging. Yan na, oh, tinda na rin.
Dapat banana ibili mo, masarap yun.
Banana, ano?
Banana.
Oo. Mais. O, ito, dala, oh. Naka-video, oh. Oh.
Ano ka?
Mais po, are, mais. Oh, si Utoy, Utoy.
Sasaw, babay. Muna.
Ha? Saan naman si mama?
Tataktakan niya din eh.
Oh, nagtataktak, magkakadami ka, Utoy.
Ngayon pala, hindi na umigil ka.
Oo. Dali na, talbos. <laughs> Mais.
Eh, pag mo nga ako ng...
Ilang tumpok.
Anong mais? Yung puti.
Puti uli.
Okra lang. Pagbalik na, pag ano mo ako kayo, kahit isa lang.
Isa lang. Ari na. Al alin ba ang gusto mo sa ikaw, pipili na ba kita?
Oo, kahit alin.
Yan. Oo, oh, wala.
Mamaya lang, at ako na may bibili.
Saging ba?
Ay, hindi na.
<laughs> Sige, sige. Yung pagtira na lang daw. Ari, babalot. Ayos na yan.
Ay, hindi na tinataktak ng mais.
Isa lang daw ba?
Oo, oh, isa lang. O, tayo, dali, oh.
Hindi na ako magbablog ng mais.
Hmm.
Oh.
Ala.
Mama, bilihin.
Oh, wait lang po.
Hmm.
Pa ako na magpapaligo.
Dito na lang.
Hmm.
Sakay lang.
Oo.
Papa na papaligo, si mama sa labas sa dito.
Oo. Sabi mo, mais po. Oo. Dali mo na.
Ay, ang pwede mo nga.
Mamaya. Oo.
Mami, ang pwede mo.
Oo, dali. Magbabalot muna tayo.
Papaligo na nga.
Naka-vlog, oh. Oh, ay, konti lang muna. Dali.
Dali na.
Hmm.
Ay, friend, kaunti lang muna. Liligo muna ka.
Oo, maya-maya paliligo pa sila, oh.
Ala, ay mag-ano ka muna. Yan.
Oo, para may baon ka.
Hmm.
Sige, pambaon.
Konti lang balata. Kung gagawin na tayo pala niya.
Maganda, no?
No, no, no.
Saging, amram. Kay saging, ano.
Ay, may saging. Pagsasaging ay meron.
Maganda rin, bago.
Ha?
Bago.
Ah,
Nung minsan ay iba, yun ay ibang tanim na puno.
Teka, ah, Melissa, gusto yung ice cream.
Ay, ganyan talaga ang bata, si Utoy nga.
Ay, sipunin, sipunin na eh.
Ay, ganyan talaga ang bata. Diyan na yan iigi.
Iya.
<laughs>
Kailangan yan.
Diyan na yan iigi.
Katwiran ay pampatuloy na sipon.
Kaya nga.
O, dali na, sakay na. Dali. Dali na, sakay. Oh, hindi naman kita ikakabog. Hindi naman ikabog kita.
<laughs> Salamat po.
Ah, salamat. Ayun si Chacha. Bumili kaming mais. Bumili kaming mais.
Yeah, mais.
Oo, itatawag na lang daw ni ate. Nag-chat, nag-chat sa, nag-reply. Siya daw ay nakikipaglibing pa ay. Ay, nakaya. Okay, ako yung umuwi na. Nag-chat.
At ano, mais. Uy, nagmamais ka ba? <laughs>
No,
Sige, salamat.
A, sa,
Ba't ito ang malaki?
Ah.
sa, sa.
Ay.
Gaganda. fifty po ang kilo. Yan po isa-isang kilo na ang ano, gayak. Okra. Ah, yung kay anong okra? Gayak eh. Ari nga ba yun? Hmm, sila Isa lang daw ah.
Oh, ilan daw ba kanya?
Ari po, patabi na, pa-order na.
Three, two,
Liliguan ka na ba? Ay, dali muna, dali. Ako muna magbabantay oh. Kaway muna ako, kaway. Sabi, hello po, liligo.
nagpa.
Magkano ka daw mo? Liliguan ka muna ni mama.
Mm. Bing.
Pasan ka daw?
Where's him?
Bakit? Sino kasama mo?
Tito Ando at Tito Dali.
Ay, sinasama ka nila.
Mm-mm.
Ay, hala, ayun.
Lagi, lagi, lagi.
Hay, ako naman ang babantay din eh.
Meron pa pala dito.
Oo, yan. Ayos pa yan. Lahat yan, maganda yan.
Bago ba itong pitas ngayon?
Lahat, bagong pitas yan.
Ate Dali, nakaliligo na.
Tara na.
Tayo po muna ang bantay. Okay, taantayin ko na kayo bago ako sumaka.
Nakaalis na. Da. Da. Da.
Isa, mais. Magmais ka ulit.
Ha?
Meron na ulit, oh.
Mamaya.
Pagbalik.
Ah.
Nalapasan ka ba ka?
Aron, ako may inip na dalawang kaunti pinaano ko kay Bambi.
Ay, ay, yan.
Ah.
Yan, pili. Pagkakayak naman kita.
Oo.
Alam ba gusto mo yung tig sa salapi?
Dati ah, oo ah. Hindi yung singkwenta ang ano.
Tigas.
Yung gano'n na.
Yung medyo
Yung sabi mong ano, class B.
class B ba ngayon?
Oo. Ah, nasa bago, ha?
Halagang magkano ba? Halagang limampu, agalag.
Talaga singkwenta.
Ay hala, dali. Pagkakayak na po natin. No? Ba, malapit ng piyesta tayo. Nadaan na ang mag-lulubuhay, ano?
Lapit na eh.
Oo. Papahiwatig na, no? Ari po ipabalot na ulit. Ah, banata mo na.
O ka best friend.
Ikaw. Kulang pa. Salapi. Eh, eh, laki pa ng kulang yun. Hindi ka.
Ay sige, nagantay. Hindi mo napurahan eh. Talaga naman sa best friend. Ba eh, putang ina, bibili ka pa ng pang ano eh. Di ba yun na, hindi ka na magbibilad.
Ngayon nga biro magtutubig.
Ay, nine hundred lamang.
Magtutubig nga biro ay gano'n na yan, oh.
Ay, aray, sabi ko eh, ganun limang pi-, limandaan na. Ah. Ay, bibili ka ng pang-spray.
Ayos na ba yung gano'n na, no?
Oo, ay, well, nasa iyo yun eh. Kaya nga ikaw ay ka best friend na eh.
Ah. Ay, papabili. Bibili ako ng pang-spray sa tangya, four hundred na, four fifty yung gold.
Hindi, bili mo na lang lason, ano.
Utang na na. Ah, wag na. Eh, binili ko na ng ganare, oh. Hindi ako bumili din.
Nga.
Eh, sa susunod ay babawasan na nahirapan ng ano, katawan lupa yung anak ko ayaw nang magtubigan ay.
Pinsan, ingat-ingat ka lang sa mga kuhan, lason at dilata.
Ah.
Ayan, sinasabi ko sa iyo.
Oh. Ay, maruya na nga tinitira ko.
Nada. Yun, may pa.
Ay, talagang may gigi.
Ayo.
Ah.
Ah, talaga, pinsang na
Na.
Oh, maruya, dali.
Ah.
nadali ng dilata.
Ay, maruya man. Ay, ikaw naman. Ay, kayo mahilig sa ano, lagi na lang.
<laughs> Noodles, dilata.
Dilata.
Mais, pwede ba?
Pag hindi pula, berde. Ano?
Dali, salapi. Oo, wala.
Ano?
Oo. Tapag dito na.
Pag hindi pula, berde. Merino pa. Pag gusto.
Meatloaf.
Oo.
Ayari.
Kilala ko rin pisa sa pula verde green na yan, oh.
Ha?
Kilala.
Pula verde green.
Pula, aba eh, dating empleyado ah.
<laughs>
Ano ba yan? Pula, berde. Yun na lang.
Yung pala nakakatudas.
Ay. Ay, si Busing Dande ay ayaw nun ay.
Ayaw ng pula verde.
Ayaw ng pula berde, nihahagis.
Gusto yung luto.
Ay, gusto yung kukurot ng isda ay lubog ang kuko ay.
<laughs> Talaga doon.
Oo, gusto yung mga ganaw, no? Kaya sa karne yung mga kinulog.
Anong oras na ba, kuhan?
Hindi, eleven ha?
Ta. Kami paparin na.
Oo.
Bibili na lang ako ng face mask doon.
Ay, kailangan ng face mask.
Oo, kaya nga. Ano?
Ah, sa pinsan, salamat.
Ba, yung binti kahalo na yun ah.
Ay, may igat, mabab- may igat yung mukha ko at saka yung gana rin nawala.
Oo.
Ayos na.
Dagdagan ng maruya.
Oh. Minsan, marunong ang Panginoon.
Ah, ba, di oo.
Ba, wala ako nakasandal.
Ay, sa sa ibibili mo nga naman ng laso na ibili mo na ng bigas, ano?
Aba, ere, four, sabi four eighty, sampu, dose kilos, di apat na daan, kwarenta. Sampung kilo, ay gawin mo na halaga limandaan na.
Ibinili mo na ng bigas.
Ay, nay, bigas na binili ko. Ay, hindi pa naman na.
Ay, magkano na ba ngayon ang kilo ng bigas?
Ay, kwarenta, eh, pag yung gana rin kilo-kilo. Ay, pag yung by five kilos, ay nine hundred lang. Ha?
O, ay di magkano papatakan mo?
Inabot ng thirty-eight lang.
Ay, di ayos na rin.
Ay, hindi, rin may kilo-kilo. Ay, sabi ko, abay, ako may nabili ka ng limandaan na, oh.
Ay, tama na.
Aabutin din ng isang libo.
Oo.
Pag, ay ano, kahit pa, wala akong pag...
Salamat, insan.
Ay, sige.
Ako pinsan ay pagod ako. Pagod. Wala akong pagod.
Talipin o tatalipan? Mais, mais! Alin po ba gusto mo bagong tatalipin? O aring tinalip na?
Kahit na alin.
Tatalip lang po.
Ganun ba?
Salapi. Gara na rin. Oh. Ah, talagang kakagat ka naman talagang sulit na sulit. Ano? Sige. Yan, talbos. Nabili po yung asawa mo ng kangkong pala.
Alam mo rin, baka
Yeah. Salapi.
Pwede na yun na raw.
Siya pa!
Yan, ano basta bibili. Hindi mo naman.
Are, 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 maganda-ganda na kaunti.
Matigas, Kuya Isko.
Hindi ah, malambot na, ayos na yan.
Ala, ikaw. Salamat to. Ayaw mo ng gulay ay.
Hindi ko alam, baka meron na ito.
Oo, ah, pero ayos na yun, nakabili ka na naman ay. Galing ka po bang palengke?
Oo, bumili na pakain sa isda.
Marami kang palaga isda.
Ay, kakaunti na, pinaparami pa ulit.
Ako ba hindi makapagparami? Araw-araw ba kayo pinapakain niyo yung inyong isda?
Bakit tapos?
Oo.
Pag minsan, napagatamat bumaba, isang beses na lang.
Pero nakakabinta ka rin, ano? Kay Brian nga pala, kalahati.
Kano ba yan?
Pitching ko, kalahati.
Ah, padali mo nga rin ah.
Hindi pa isang kilo na eh.
Tama na yan.
Ayun, ore.
Ayos na. Mamaya-maya ako babalikan, babawasan mo na ito.
Ay, ikaw. Dini, dini sa kanlong. Dini, abutin mo na lahat dini.
Oo.
Salamat ha.
Hindi, sa bangko.
Ay, baka mainitan ta ay.
Hindi. I-ano ko rin yan mamaya.
Oo. Tita Lucy, mais.
Abay, di ko na.
At dini na, at wala doon mamaya mag-aano.
Ay, dadaan ako pa.
Yeah. Lalabitin mo lang ako mamaya pag walang tao doon. Ikaw kaya bahala. Gulay yan. Baka gusto mo naman gulay. Talbos, okra. Kung ano ang gusto mo.
Ano yung pa isa-isa kilo na yun?
Oo, are. Nabawasan na rin.
Kakahirap ng soft drinks ko ay.
Ha?
Ako nagpabili ng soft drinks kasama ko, abay, magkakarga daw muna siya ng kanya.
Nasaan na? Ay, buhangin. Ano?
O hindi, yung aking pinsan, ay, yung kanyang pinsan daw, ay magkakarga lang siya ng dalawang anong simento, abay hanggang ngayon.
Hindi pa nadating.
Hindi pa nadating, ako'y antay ng antay.
Doon ka na lang bibili ba?
Oo, mga, ay, isang kung lubit labo.
Aba, ay sakit na sakit naman sa tricycle.
Kaya kailangan sasakyan ako. Kaya pa nga yung aking soft drinks ay tanghali na wala.
Galing ka na po ba palengke? Galing ka bang palengke?
Oo, oo.
Para may ng tao sa palengke. Ano ko na malengke ah.
Kakaunti.
Hirap ng buhay ay.
Nagdala ka na ng mais kay, ano, sa palengke.
Ha? Oo ah.
Sa malaking lalaki.
Oo ah, kilala mo ba yun?
Hmm.
Bakit naman kilala mo yun?
Abay.
singkwenta ang kilo.
Sabi ako, eh, ano nila, mga ano nila ako sa weteng, ah.
Ah, wala. Ah, ay, oo nga.
O, eh, nung uh, hindi pa siya dito nabili sa'yo ng mais, ay nakakabili ako doon ng mais.
Mm.
Ano to na?
Luto na.
Oh.
Pag nag-alok ay di.
Ayun din nga, ako ganun din nga. Ay, pag inalok ako yung napapabili kahit hindi ko hindi.
Kaya nga.
<laughs>
Nakakasura naman yung aking driver na yun. Naglakad pa ako lahat layo.
Ay, umupo ka muna, oh, bangko.
Naandun yung aking ano, soft drink.
Hindi, hindi ka aabot eh. Antayin mo na. Yung bangko.
Meron na. At saka ako'y pahingi ng isang plastic.
Yan, dumampot ka na.
Pero eh, hintayin ko na muna.
Mm, plastic.
Magkano ang saging mo?
Pitching ko na lang ang kilo.
Ay, ilalagay yun sa kulay, ano?
Ha?
Mais, lalagay ko sa mais, ano?
Pwede, minatamis.
Oo. Ilalagay. Yan ito.
Pag na rin, oh. twenty-five na lang ang kilo, o sa palengke ay. Kakalahati, eh, pero hindi, pwede na yun.
Ayan na, magkano?
Bibili ka po ba?
Oo. Kaya nga, kahit isang kilo lang.
Ay, di, aatasin na isang kilo.
Pwede ganun eh.
Yun, aray, sakto na.
Isang kilo.
Oo. Baka naman ano. Pitching ko. Papalapisan ko din eh. Oh. Yan, oh. Ari na yun na Tita Lucy. twenty-five. Dadating din po yun. Eh, kaso nga lang, pag kami gagawin.
Ay, dyan ba sa mga reject-reject mo?
Bitching ko yun. As-asin ba yung iyo?
Ayun, yung mga reject.
Oo nga, ari.
O, as-asin at saka as-asin.
Bitching ko.
Ano tawag sa as-asin?
Oo nga, yung ginaganon. Yung himayin. Ari sagod, ari ari ko.
Ari ba isagod pa?
Oo, ari.
Ay, ari sa sabad.
Oo, mura-mura naman na yun. Masarap nga ito, may natamis. Ang gawa ko po may gatas, Tita Lucy.
Hindi nagata.
Ay, gatas, suwak ka pagkakasarap.
Lagi nila ang may ah.
Ay, oo, at doon na yun. Gusto mo medyo matigas na eh. Meron medyo matigas dito.
Oo.
Ari, oh.
Una.
At ano may mag-uwi na eh.
Wait lang.
Ay, ayos na. Patuloy pa ang kaunti. Ano na, oh. Oo. Tama, oo pa, tamo, oh.
Lalo, dadating. Ako di papunta na sila. Dala-dala.
Ay, sakay ka naman po mamaya ata, Tita Lucy, ah.
Kaya nga antay ko nga yung ano, yung soft drinks ko, kakaparin mo.
Dadating na yun. Wala pa yung bantay na rin, ah. Nag-aalaga pa ng bata.
Asawa mo ba?
Mm. Nag-aano pa, nagliligo ng bata.
Ako na doon. Hindi, naantay ko yung isda ba?
Oh, saan, mais?
Dati kay lagi basta wag ka lang ha.
Ay, oo.
Perma na, ano, makmak. May perma na ay.
Pero doon sa daan, doon sa taniman, ay ayos din.
Ay, yun eh.
Pag may pumunta, talaga siguradong bibili.
Sa mo pag kami.
Yun pa yung,
Pwede ba umupo din eh?
Ano na, upo na.
oh, ayun pa, isang bangko yun, oh.
Pag kami nagsama-sama ay.
Uy, may perma na tayo ah.
Ay, ako plano ko pumunta eh.
Madami agad, ano.
Kasi may...
Ay sana ngayon ako pupunta rin ngayon. Nagsabi sa akin, ay tanghali na daw.
singkwenta, Kuya Mac, pili, turo, kung alin ang gusto mo, aring malalaki.
Uy, tanghali na daw. Ay kahapon ako ah, kaulihan kami. Lasing.
Ilang kilo ang iyo?
Dalawa.
Alin din eh, oh.
Bay, sandaan, ang ambagan.
Ayos na.
Ginastos. Ay kanina may anong ulan.
Ayos na, hindi. Ayos na yun, hindi ka naman laging pumupunta doon ah. Hindi, hindi ka naman nakawala.
Ay, may painom pa nga. Ay, ang daming alak. Pinagbigay yung kagawad ng dalawang ano, isang, parang
Eh, yan dalawa.
Aring dalawang sunod.
isang galon, tapos ay limandaan pa. Ay kahapon naman may wala si Pangulong Pili. Baka nato ngayon si Daiking.
Oo, oh, nandun si Allen Nieves at saka si...
Saka si Kuya si Tatay ba? Sabi ko ako bukas pupunta. Ay, ah. Hindi na nakapunta. Ano nga ako susunod ay kahit tanghali.
Ayan na, andyan ang iyong ano, amba.
Ay na, ay na nga, oh. Ayan, dalawa ang aring isa, kaya ano.
Oo, oh, sige. Eh po, ano binibili niyo?
Nakabili na yan.
Ay.
Naantay lang ako ng sasakyan.
Pabili na rin ako.
Pauwi.
Minsan, nakadali na rin.
Ba?
Pasaka daw siya.
Hindi natin ko ng isda.
Hmm.
Nakita pa akong dilis kanina, hindi pa ba ako nakabili?
Salamat, Kuya Mac.
Ang hirap ay, dilis lang eh.
Yung ba'y sa, saan ba kasama yan? Sa good pa.
Ay, sagot na, oh. Kukuha ka pa ba? Bibigay ko lang ng thirty, yung medyo may lipong na kaunti.
Pag ano? Oo. Para naandyan si Usa, makakain.
Oo. Yan, narin, kita eh.
Saan ba niyo dinadala yung buhangin? Agap nyo matapos.
Para na may medyo class ano na, gawa na yung iba yung bumubuo ang ngipin ay.
Ilang kaubi ko? Dalawa. seven hundred. Ano? seven hundred pa rin na isang ubi ko?
At pati-uti ay, okra, di pa mag-ukra.
Kailangan na magkano nga ba?
Ako yung may biniling ampalaya.
Ampalaya po, kung hindi makapagpabuhay ay sana yung dami natin ampalaya dun ay.
Na, bakit kaya?
Ay, awan ko, ang laki na ng ginastos ko sa ampalaya, hindi ako makadali talaga.
Baka ano, yung buto mo yung kinakain ng...
Buto baga, binibili ko nga yung mamahalin ng ampatula na.
Ah, yung binina, yung...
Yung tigti tres mil na.
Aba,
Pero bay, mais!
Ah.
Yung mahal na pinsan, ang dinadali ko.
Ano?
Yung mahal na.
Oh?
singkwenta isang ano.
Ay, pero ano pa rin?
Patay pa rin. Hindi eh. Bubunga na'y mahina. Marami manunuro kasi kaya ayaw ko na.
Yan palang halaman na yung ano-ano din ay.
Ay kanya-kanya. Pag dumami.
Kami ay naghahalaman, ay yung aming kasama din maghahalaman, taga-dapdap. Ay sabi namin ganun dapat, sabi pwedeng ganun, sabi, ay naku kuya, hindi rin magkakaig yan, kakainin din ng kapwa, ano yan.
Oh, hindi pag dumami ang pananim.
Tap.
Ay doon na labas ang maninira. Maniwala kayo kangkong kung maaya kala ko kangkong ay walang sira.
Kaya,
Aba, Diyos ko po, nung dumami ang maninira ay.
Oo nga, ang dami ko pang dahon.
Oo. Mais po, mais!
saan ka?
Anak pala yung Tita Maricel, yan ay fourth year college na ano.
Oh.
Hmm.
Ito yung Sonia, anak pala yan, fourth year college na.
Papa, anong ulcer ko na nga?
Mm-mm.
Papa, anong ulcer ko na?
Sa C C C nag-aaral.
I- isilid mo yung baon mo sa ano, bulsa mo, Otoy. Para hindi mahulog.
Yan, oh.
Anong bulsa?
Sinilid mo na?
Hindi na.
Oo, sa bulsa mo.
Hindi, mama, hindi na. Hindi, mama.
Ha? Sa bulsa, oo.
Nakalugar.
Mais!
Dadap daw ako.
Ganda ang suot ni Utoy, ano?
Ah?
Sik- sabi niya, sikip na daw.
Oh. Oh. Oh.
Utoy, babay na din. Kaway na, kaway. Lapit din.
Hello, guys.
Ikot din eh, hayo. Umikot ka, hayo. Doon, doon, ikot. Lapit ka sa camera, hayo. Siya ba ligo sa iyo?
Mama. Aja, aja, aja.
Yes, ah! Good morning!
Hello? S M!
Mais po, mais!
Papa, pahingin pera. Ako bibili ng cellphone. Ako bibili ng cellphone.
Oo, oh, mais po.
Ako bibili ng cellphone. Ayun, wala na.
Yun yung lagi nabili, ano?
Wala nang, wala nang cellphone.
Sino?
Wala na.
Laging dalawang kilo.
Titinda, wala na.
Tatlo.
Hindi yun na.